Hello mga ka-My Heart! This is your friend kung saan magkakasama naman tayo sa buong araw ng pamamasyal at ating makakasama mga ordinaryong tao pero may malaking puso para sa kanilang pamilya. Ito ang One Heart, One Family, My Heart. Hello mga ka-My Heart! Siyempre, ay naman tayo sa isang episode kung saan ako ulit ang kasama nyo. My name is Pepper dito sa My Heart, One Heart, One Family, My Heart. Kung saan ating makikilala po si Tatay Charlie Musico ng Barangay Sulpok, Tanauan City, Batangas at si Nanay Elsa. Oops! Hindi sila mag-asawa dahil si Tatay Charlie Musico ay nakikitirik lang ng bahay sa lupa ni Nanay Elsa. Magandang hapon po sa inyong dalawa. So ako po si Pepper po kung saan nandito po tayo sa My Heart kung saan ordinaryong tao pero may malaking puso para sa kanilang pamilya.
Magandang hapon naman po.
Okay po. So ito po, um, Tatay Charlie, kayo po ay ilang taon na?
Seventy na magdating ng twenty-three ng August.
seventy-one po, mag seventy na.
Seventy.
seventy years old.
Seventy.
So, kayo po ay ilang taon na nakatira sa lupa ni Nanay Elsa?
Yung sa tatlong taon na yata niya.
May tatlo na.
Nanay Elsa, kayo po, ano pong naisipan niyo dahil hindi niyo hindi mo kamag-anak, hindi niyo siya, walang connection, ano pong naisipan niyo na patirikin yung ibang tao sa lupa mo?
Ay ay yun ay ano, para siya'y makapaghanap buhay siya diyan at meron kaming matatawag kung ano, o tulong na namin sa kanya kasi walang matirahan siya bahay.
Ah, napakabait niyo naman po. Ano? So maraming salamat po. Ano, kayo po, Tatay Charlie, anong pinagkakaabalahan niyo sa buhay?
Hindi trabaho.
Anong trabaho niyo po?
Ayan, tao pa lang ng gamas.
Nagagamas yung nagtatabas.
Nagagamas nag oo, nagagamas ang pechay.
Tatabas ng damo. Damo.
Gamas ng pechay.
Ilang years na pong ginagawa? Ilang taon na?
Aba'y mat matagal na.
May matagal na akong kwan dito.
Nagagamas po kayo, ano? So kayo, Nanay Elsa, kayo po ay um, pag, ano ang minsan na saksihan nyo sa paghihirap ni Tatay Charlie pag kayo ay nandito, nakikita niyo siya lagi, ano po nasaksihan niyo sa kanila?
O di siyempre naawa, matanda na, gamas pa ng gamas, sa sobrang init, ulan, hmm. Naawa din naman.
Mm. Eh, siyempre po kasi po, pinatirik niyo po ng bahay, ano, doon pa lang po, napakalaking salamat na po sa inyo.
Oo.
Kayo po, bilang isang hindi niyo nakadugo, anong masasabi niyo Tatay Charlie?
Hindi nga. Ay, sige ba Charlie, magpakabait at para mabigyan pa ng mahabang buhay.
Kayo po, anong masasabi niyo Nanay Elsa na hindi naman kayo kamag-anak pero pinatayo kayo ng bahay?
Ay si Elsa, Mabait din. Dahil sa nung nagkwanta, nagpaalam ako sa kanya na kung pwede magpatirik ng kubo, ay nagpayag din naman kagad.
Kayo po, Tatay Charlie, pandemic ngayon, di pandemya, ano?
Mm.
Ano ang naranasan niyo? Anong hirap ang naranasan niyo ngayong pandemya?
Wala din akong naranasan na sa aking katawan eh.
Anong naranasan niyong hirap sa buhay?
Ay di ang gutom.
Gutom po.
Gutom.
Oo, 'pag yung dadaan yung
Kung...
Eh, tulad niyan, halimbawa ka kuwan, wala, hindi kami makaalis ng kuwan, dito lang sa Malate.
tag-araw siyempre walang kita, walang magpapatrabaho. Eh, di walang pera.
Bawal din naman na magpunta sa malayo.
Opo. Paano niyo nairaraos ang maghapon? Paano kayo nakakain? Ano pinakamasarap masarap na ulam? Natikman niyo?
Ay, nagtiis nga kami sa kung minsan tuyo, kahit walang ngipin, tuyo.
Tuyo. Opo.
<laughs> Hindi na makabili ng medyo kuwan, mahal naman karne.
Bawa ngayong Pasko, ano gusto niyong hilingin?
Kung halimbawa may tulong, ay di yung kahit pera man lang kung mayroon.
Kasi nung nagpunta po kami dito, ang sabi niyo, parang higaan, foam yata ng higaan, ano? Parang foam daw, tapos konting pagkain. Bakit po? Bakit yun ang gusto niyong simpleng hiling lang? Ba't yun lang po ang gusto niyong makuha ngayong Pasko o ngayong yun ang iyong hiling?
Yung kung ano lang po ang maibigay, di yun lang.
Tama. Magkano kinikita niyo po sa isang araw?
Ay, yan, three fifty, yun lang, isang araw, painit, painit.
Isang araw. Kayo, kayo Nanay Elsa, tawag dito, sa dahil hindi niyo naman siya kaano-ano, tinulungan niyo. Ano po yung masasabi niyo kung ba't niyo siya tinulungan? Paano, paano kayo nagkaroon ng na, sige, tumira ka sa lupa ko?
Siyempre unang-una, naawa, walang tirahan, dito ang hanapbuhay niya, o para pinakatulong ko na rin sa kanya, kay Kuya Charlie.
Hindi ba kayo,
Malaking tulong yun.
dahil po naranasan niyo rin po yung hirap dati.
Ay oo, na ako din nagpapaupa din ako kahit may trabaho asawa ko nagpapaupa at kulang pa rin.
Mm. Kayo po, natamaan din kayo ng pandemic ba ngayon?
Aba'y oo.
Paano ho natamaan ng pandemic?
Ba, sobrang hirap ng buhay. Ang mamahal ng bilihin, hindi ka makabili ng gusto mo, kahit isda, magkano isda ngayon?
Tama po. Mm.
two hundred.
Mm.
Aba, ay napakamahal ng mga
Paano nakakatulong si Tatay Charlie sa inyo?
Ba, 'pag yun si Kuya Charlie na usap ko, "Kuya Charlie, samahan niyo ako sa aking balagan." Sasamahan niya ako doon.
Mm.
Malaking bagay na iyon na ako may kasama.
Tama. Mm-hmm, mm-hmm.
Hmm.
So kayo may kasama kayo dito sa bahay, sa likod na safe po kayo dito.
Oo, oo, sa likod. Oo.
Diba ba no? At syempre, Tay Charlie, dahil po uh, kayo po ay tinanggap yung aming interview sa ngayong araw na to. Konting kwentuhan lang naman to, no? Para malaman namin yung mga tao na ano ba yung naging buhay sa gitna ng pandemya. Alam namin hirap na hirap po kayo. Sana po may makarinig sa ating mga kamay heart o
Ay talaga, ay talagang,
Hmm.
ano.
talagang mahirap.
Opo. Sana po. Kayo po na Elsa, anong hiling niyo po kay Tatay Charlie? Anong hiling niyo po sa kanya? Anong mensahe niyo?
Ah, Kuya Charlie, magpa, magpakatatag lang kayo. At darating ang panahon, giginhawa rin kayo.
Hmm.
At mar- walang ano, maraming tao na magtutulong sa atin. Kahit papano, tutulungan tayo, yung malalaking puso.
Yan.
Maraming salamat po, Nanay Elsa, Tatay Charlie. Maraming salamat sa oras po, sa, pag, sa pagsama po sa amin ngayon. At dahil nasa My Heart po tayo, mag-My Heart tayo, My Heart lang, mag lang. My Heart, Charlie, dito ka lang, dito ka lang. My Heart, ayan, My Heart, ayan. Maraming salamat mga ka-My Heart.
At syempre, hindi niya alam na meron kami sorpresang ibibigay sa kanya. Halika, wait lang po.
Halika, Tatay Charlie, halika po kayo. Nanay Elsa, halika. Halika, bilis, halika kayo. Maraming salamat po sa oras po na ibinigay niyo po sa amin. Tatay Charlie, Nanay Elsa, maraming salamat po. Maraming salamat. Ang daming okra.
Oh.
Ang dami nilang tanim. Hindi na kailangan bumili sa ano, sa palengke.
Ay, hindi na. Naku, masipag ako tumanim kahit ano, tanim na ng tanim.
Ito yung lupa na kung saan, lupa ito ni Nanay Elsa na titirikan nila for three years. Ito kayo. Dahil sabi ni Tatay Charlie,
Ay siya,
Papicturan nyo aking bahay.
may aso.
magsombrero ko na iwan na. <laughs> Ah, papaw.
Ayan. Halika, Tatay.
Magandang hapon po sa inyo.
Dahil ang gusto mo ay pagkain, ito po ang pagkain para po sa inyo.
Magandang hapon.
Ang dami,
<laughs>
Maraming
Kuya
Ayan po.
salamat po.
Charlie!
Maraming salamat.
Ayan po yung pagkain nyo.
Kuya Charlie, hati na tayo sa unan.
<laughs>
Nanay Elsa, ayan po ang bigay namin sa kay Tatay Charlie.
Oh, ang galing naman.
Maraming salamat po sa pagtulong. Halika, halika Tatay, please, halika Tatay.
Mare, Marisa.
Ayan. Yan po.
Makikiparte ako kay Kuya Charlie.
May unan din po kayo, unan na bago.
May tanim ko rin pipino lang.
May higaan na po kayong bago. Ayan. Ay, nahulog. Ayan. Sorry, ito po yung higaan niyo tayo. Ito. Ayan.
Wala pa naman bunga ka. Nakagaya.
Ayan. Sana po ay natulungan po namin kahit konti. Sa salamat po sa oras na binigay niyo po sa amin.
Wow, ang ganda naman. Ang dami-dami naman.
Mensahe niyo po, ayan.
Na regalo kay Kuya Charlie.
Oh, may
<laughs>
Message niyo po, ayan.
katabi ka naman sa pagtulog. May una na eh.
Alright. Thank you so much, mga ka-Freddy! <laughs> Bye-bye!